Yan eh.
Uy, pakuha nga ng cellphone dun sa bag ko.
O, palusot na lang yan para makalusot siya. Wala na siyang ibang ikakatwiran sa tao. Kundi
Go.
halimbawa,
Basta iba na yung system ano niya.
Sabi ko cellphone, hindi earphone. Ano ka ba?
kung may fixer doon sa loob, mismo doon sa
So, nakikita nyo sa video na hindi, mas, hindi nakikinig yung anak ko, na pinakukuha niya, pinakukuha ko sa kanya ang bagay na gusto kong ipakuha sa kanya, pero hindi niya nakuha ng maayos o hindi niya naibigay sa akin kasi hindi niya, hindi siya nakikinig. So, ang pakikinig ay mahalaga ang kasanayan ito sapagkat dito natuto tayo mula sa iba, naunawaan natin ang impormasyon sa pakikisalamuha sa iba at nakakatulong din sa pagbuo ng mabuting relasyon sa ibang tao at sa pagiging mahusay sa pag-aaral at pakikinig sa trabaho at sa trabaho at atin ding nauunawaan ang mga bagay na sinasabi o pinakukuha ng iba. Uy, Day, nanaday ka?
Oo, te. Kaabot ko ra.
Ah.
Unsay sud-an nato?
Ano? Ah, one month to? Mo, basta kaon na lang dito.
Ah, sige.
Ah, hindi basta ako hindi ko maintindihan.
Ah, wala yun? Bisaya yun.
Ah.
So, ang pangalawang makrong kasanayan ay ang pagsasalita. So, nakikita nyo din sa video na nagsasalita kami ng ibang lingwahe. So, ang ang nakikinig na hin, ang nakikinig dito na hindi nila naunawaan, so na hindi nila naintindihan kung anumang mga mga bagay o anumang pinag-uusapan namin ay hindi talaga nila maintindihan, maintindihan. So, ang pagsasalita ay mahalagin, ay isa ring mahalagang bagay sa pagkakaroon ng makrong kasanayan. So, so sa kasanayan na ito, ang pagsasalita ay mahalaga at ay mahalaga uh, sa pagpapahayag ng sariling idea, opinyon, at napapadali nito ang pakikipag-ugnayan sa iba. Nakaka, naka, Nakatulong din sa pagbuo ng tiwala sa sarili ah, at, nat, at ito ay nakakatulong din sa pagtitiwala sa ating sarili. Queenie, basahin mo nga ito, be.
Hindi ko po maintindihan ang pagkakasulat po.
Hindi mo, hindi mo mabasa?
Hindi po.
Ah, sige, babaguhin ko na lang. Two, three. Ito, be, nababasa mo na?
Opo.
Ano po? Ano basa?
Subject and object.
Ah, very good. Sa pagsusulat. So, mahalaga ang pagsusulat sa aspetong komunikasyon, lalo na sa akademiya, professional, at pangnegosyong konteksto. Pa, kung ang pagsusulat, kung maganda ang sulat, ay naiintindihan ito ng, nagba, ng nagbabasa. Tulad ng sa video, ah, hindi maayos ang pagsulat, kaya hindi, hindi ito maintindihan ng nagbabasa.
Dito lagay. Ha?
So, ah, maha-, isang mahalagang ang uh, pagsusulat ay mahalaga rin ah, sa aspetong komunikasyon, lalo na sa akademiya, profesional at pangnegosyo.
Punta mo. Ate, punta mo dito.
So, ah, ang pagpapaunlad ng mga makrong kasanayan ay nag-aambag sa kabuuang pag-unlad ng isang individual, lalo na sa lalo na ah, para maging handa tayo sa mga hamon ng akademiya, profesional at sa pang-araw-araw natin sa buhay. So, ang susunod ay ang pagbabasa. So, sa pagbabasa, ito rin ay mahalagang ah, kapamaraan ng pag, ah, sa makrong kasanayan, sapagkat sa pagbabasa, ah, ito ay susi sa pagkuha ng bagong kaalaman at impormasyon. So, ito rin ay nagbubukas sa ating mundo sa iba't ibang perspektibo at nagbibigay daan sa malalim na pag ah, unawa sa ibang paksa o sa ibang tao. Sa pagsusulat. So, mahalaga ang pagsusulat sa aspetong komunikasyon, lalo na sa akademiya, profesional, at pangnegosyong konteksto. Pa, kung ang pagsusulat, kung maganda ang sulat, ay naiintindihan ito ng, nagba, ng nagbabasa. Tulad ng sa video, ah, hindi maayos ang pagsulat, kaya hindi, hindi ito maintindihan ng nagbabasa.
Dito lagay. Ha?
So, ah, maha-, isang mahalagang ang pagsusulat ay mahalaga rin ah, sa aspetong komunikasyon, lalo na sa akademiya, profesional at pangnegosyo.
Punta mo. Ate, punta mo dito.
So, ah, Ang pagpapaunlad ng mga makrong kasanayan ay nag-aambag sa kabuuang pag-unlad ng isang individual, lalo na sa lalo na uh, para maging handa tayo sa mga hamon ng akademiya, profesional at sa pang-araw-araw natin sa buhay.